So, what's up, guys? So, mapakuno-kuno tana nga vlogger, ha. So, mabiyahe kami paadto sa Culasi, kag naghapit kami bakal kang lechon manok nga amun sponsor para sa birthday ni Nanay. So, naghapit man kami sa Bread and Butter para magbakal kang ana nga cake. So, manguyab-nguyab pa ay, ha. So, ano, nagbiyahe run kami. So, nagdiretso-diretso kami ka biyahe, kag wara namun ginpadayon. So, rugya run kami kaya sa balay. Kag nag-abot si Nanay, baw, maan, nang, ano gid kanang apo nang dara ang pan, kaso wara gid tana kamaan nga <laughs> ihandaan gali tana, baw, nag-ibi-ibi pang mal-am, ha, nag-ibi-ibi pa. Ay, ambot lang, ah.
Guys, nag-ibi si Nanay. Nay! Nay!
Happy birthday, Nay!
Happy birthday, Nay! Happy birthday, Nay!
Ba, kaluoy mo ang gamay.
Plastic pa.
So, nag-abot pa gid ang ana nga another nga apo na gin-unahan pa ni Nanay abot kaysa sanda, na-delay pa. So, amo dya ang mga different menus nga gin-sponsor kang ana nga mga kabataan kag kaapuhan. Duro-duro gid nga salamat. Oh, ayan sila, oh, yung mga pagmumukha nila, oh. Ayan, kahit naghihirap yan sa buhay, tumutulong yan para maganap yung konting sorpresa namin para kay Nanay. So, kakantahan na nga namin si Nanay. So, pasensya lang sa aking voice over dahil hindi pa tayo ganap na marunong na vlogger. Charot.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wish anay, Nay, wish. Wish anay. Excited yarn.
Nakalimutan na nga ni Nanay na mag-wish, pero alam namin masayang-masaya siya. So, dito na tayo sa aking video, ha?